Magandang araw, mga kaparokya. Halina at samahan ninyo ako at ating pagnilayan ang ika-6 na hapi sa puso ng ating Inang Maria, ang pagtarak sa tagiliran at pagbaba sa katawan ni Jesus sa krus. Dito makikita natin na kailangan ng tanggalin ang katawan ni Jesus sa krus sapagkat natapat ang araw na ito sa araw ng paghahanda at ayaw ng mga Hudyo na manatili ang mga bangkay ng mga nakapako sa krus sa araw ng pamamahinga, sapagkat ang araw ng pamamahinga ay mahalaga at importante para sa mga Hudyo at ito'y banal para sa kanila. Kaya kinailangang baliin na ng mga kawal ang mga binti ng mga nakapako upang malaman at masigurado nilang patay na nga ang mga ito. Ngunit nung pumunta sila kay Jesus, napagtanto nila na patay na nga si Jesus. Kaya't ang ginawa nila ay tinarak sa tagiliran si Jesus. At doon, dumaloy ang tubig at dugo sa tagiliran ni Jesus. Ngayon, ilagay natin ang ating ina na nakatayo sa paanan ng krus habang pinagmamasdan ang pangyayaring ito. Hindi ba't napakasakit para sa ating ina na masaksihan ang ganong pangyayari? Na binababoy ang katawan ng kanyang patay na katawan ng kanyang anak habang pinagmamasdan ito? Hindi ba't napakasakit yon para sa isang ina? Ngunit sa gitna ng paghihirap at sakit na iyon, ay may kaluwalhatiang nangyari. Sa pamamagitan ng pagsaksi ni Maria, sa pamamagitan ng kanyang sakit, ay nasaksihan ng sangkatauhan ang dakilang awa ng Diyos na dumaloy mula sa puso ni Jesus. Napakagandang isipin na kahit hindi nauunawaan ni Maria ang nangyayari, hindi siya tumalikod ni umalis sa sakit na ibinigay sa kanya ng Diyos. Hinarap niya ito hanggang sa dulo. At dahil doon, naging instrumento siya ng Diyos upang ipahayag ang kanyang dakilang awa sa sanlibutan. Hindi ba't ganun din ang nangyayari sa ating buhay? Minsan, hindi natin nauunawaan ang mga plano ng Diyos sa ating buhay. Minsan, ang hirap sumunod sa plano ng Diyos. Ngunit gumaya tayo sa ehemplo ng ating Inang Maria. Huwag nating talikuran, huwag tayong umalis sa paghihirap na dinadanas natin, sapagkat dahil sa mga ito, makikita natin na ginagamit itong instrumento ng Diyos upang ipahayag sa sanlibutan ang kanyang dakilang awa.
Amen. Huwag po niyong kalimutang mag-like, share, and follow sa ating Facebook page, Mater Dolorosa Parish, at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Mater Dolorosa Parish Official. Maraming salamat, mga kaparokya.